So hello mga ka-vlog ko, mayroon na naman po tayong natulungan ngayon sa pamamagitan po ng video call, mga ka-vlog ko. At ito po ay napapasukan po siya ng masamang elemento, mga ka-vlog ko. At ito po sa ngayon ay ginagamot ko po, mga ka-vlog ko. Ayan, mga ka-vlog ko, magbasbas muna po tayo ng tubig para sa paglusaw sa kapangyarihan ng masamang elemento na nasa katauhan ng babaeng ito. So mga ka-vlog ko, sa lahat po ang mga hindi malawak ang pag-iisip dyan, ay paki-scroll na lang po ang video namin. At sa mga marunong umunawa sa video, ay paki-like and share na lang, mga ka-vlog ko. Sana po ay huwag niyong husgahan ang taong gustong gumaling sa kanyang sarili. Dahil lahat po tayo ay may kanya-kanya po tayong mga desisyon sa buhay. Ang desisyon na ito sa sarili niya ay gusto siyang gumaling, kaya ito ay nagpapagamot po siya para mabigyan po siya ng lunas at gumaan ang kanyang pakiramdam. So ngayon, mga ka-vlog ko, ay tuloy ko pa rin siyang ginagamot. So ayan, makikita nyo, panoorin nyo ang video, mga ka-vlog ko, hanggang dulo. Sa mga hindi pa po naka-follow po dyan, paki-like na lang po and follow my Facebook page, Reaplica Vlogs TV. At available na po tayo ngayon sa YouTube channel ko, Reaplica Vlogs TV. At sa Instagram ko, Reaplica Vlogs TV. At sa TikTok ko, Reaplica Vlogs TV. Paki-visit na lang po ako sa account ko dun, mga ka-vlog ko. Naway ma-subscribe nyo po ang aking page, mga ka-vlog ko. Lahat po ng account ko, mga ka-vlog ko, ay masubaybayan po nyo. So mga ka-vlog ko, magbasbas na naman po tayo ng tubig para sa tuluyan na paglusaw sa kanyang kapangyarihan na kung ano man ang elemento na nakapasok sa katauhan ng babaeng ito, mga ka-vlog ko. So ngayon, mga ka-vlog ko, tuloy-tuloy lang ang panood ng video ko. Sana'y magustuhan nyo.
Bigyan niyo po ako ng like lang at saka paki-comment na lang ako dyan mga ka-vlog ko kung nagustuhan niyo po ang video at mag-message po kayo kung saan po nakaabot ang video namin para ma-shout out kita sa susunod na video ko mga ka-vlog ko. So ayan mga ka-vlog ko, medyo nabawas-bawasan na po ang hirap niya pero kailangan pa rin ipagpatuloy natin ang paggamutan mga ka-vlog ko. Ayan, na parang gusto niyang lumaban mga ka-vlog ko, pero sa kapangyarihan ng Tresmundo, lalong-lalo na ang ama namin at ang naglikha ng mundo ng may buhay at sa agos namin na si Tresmundo Tres Hilario na binigyan po kami ng kapangyarihan upang tulungan ang mga taong nangangailangan dito sa mundong ginagalawan natin. So ayan, basbas na naman po tayo ng tubig mga ka-vlog ko hanggang sa tuluyan na pong malusaw ang kanyang kapangyarihan sa kadiliman o masamang elemento na nakapasok dyan sa katauhan ng taong ito. So ayan mga ka-vlog ko, talagang ayaw pa talaga susuko mga ka-vlog ko, pero huwag kayo pong mag-alala dahil tuloy-tuloy po yung gamutan po natin hanggang sa gumaling po ang babaeng ito mga ka-vlog ko. So yan mga ka-vlog ko, tuloy pa rin yung paggagamot natin sa kanya. Parang tuluyan na po na gagaling po ang babaeng ito. Para po sa mga tao dyan na may mga comment, o paki-comment na lang dyan sa baba para malaman po natin kung saan po nakaabot ang ating video mga ka-vlog ko. Tulungan niyo po ako mga ka-vlog ko para mapagpatuloy natin ang pagbablog natin sa mga taong nangangailangan ng dugtong na buhay mga ka-vlog ko. At sana maunawaan nyo din ang mga taong nangangailangan ng dugtong na buhay at guminhawa sa kanyang mga pakiramdam nila mga ka-vlog ko. So ayan mga ka-vlog ko, tatalian natin mga ka-vlog ko para hindi talaga siya makagalaw masyado. Kanina ko pa yan natali yung kamay niya para hindi siya makagalaw ng todo. So ayan mga ka-vlog ko, Naka-standby siya para titirahin ko na naman para tuluyan siyang malusaw mga kablog ko. Ayan, talaga hindi na siya makagalaw niyan mga kablog ko. Ayan po, mga kablog ko, subaybayan niyo po ang video na ito hanggang dulo para po makita niyo ang kabuuhang video ito mga kablog ko. Pakishare na lang din po sa mga nakagusto sa video ko. So ayan, basbas na naman po tayo ng tubig mga kablog ko upang tuluyan na maalis ang masamang elemento na nakapasok sa katauhan ng babaeng ito. Babasbasan ko po ito para mapainom ulit sa pasyente ko ngayon, sa taong ginagamot namin ng Tresmundo mga kablog ko. Shout out nga pala dyan sa mga katres natin, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Shout out po kay Tres Dan, Tres Irma. Shout out po dyan lahat sa mga international Tresmundo mga kablog ko. Lalong-lalo na sa mahal na agos namin na si Tresmundo Tres Hilario. Maraming salamat po sa binigay nyo na kapangyarihan sa amin at pinagkatiwalaan nyo po kami para sa mga taong nangangailangan ng dugtong na buhay. So ayan mga kablog ko, natapos ko na po siya napainom. So kailangan ko pa ituloy pa rin at hinihiling sa Ama at sa espiritual ng mundo, sa naglikha ng mundo ng may buhay, at kay Agos Daloy Tresmundo Tres Hilario. Ihiling ko po na tuluyan na pong gumaling ang babaeng ito. Ito ngayon, tinutuloy ko pa rin ang paggamot sa kanya. Parang gumaling na siya talaga ng todo mga kablog ko. Kasi masyado talagang ayaw niyang umalis sa katawan mga kablog ko. Gusto talaga niyang mananatili sa katawan ng babaeng ito. So hindi ko siya uurungan. Kailangan ko talagang lusawin ang kapangyarihan kung anumang elemento na nakapasok sa babaeng ito. So mga kablog ko, tuloy ko pa rin ang paggamot sa kanya hanggang sa matapos ang kanyang paghihirap sa buhay mga kablog ko.
Ayaw pa rin siya susuko, mga ka-vlog, pero nanghihina na yung spiritual niya sa elemento nga nakapasok dyan sa katauhan ng babaeng ito. Pero kailangan pa rin natin ituloy. Huwag tayong susuko. Kailangan natin tapusin ang laban ito, mga ka-vlog ko, para malusaw na ng tuluyan ang kanyang karamdaman. So ayan, pinapatuloy ko pa rin ang pagpapasubo sa kanya upang malusaw lahat ang kanyang masamang espiritu o elemento na nakapasok sa katauhang babae ito. So ayan, mga ka-vlog ko, medyo nakakaramdam na po siya ng medyo kaginhawaan. Ayan, oh, gumaling na po siya, mga ka-vlog ko. At ito ay tinanggal ko na po ang nakatali sa kanyang kamay. So ayan, mga ka-vlog ko. So bago matapos ang video na ito, mga ka-vlog ko, paki-follow, like and share, mga ka-vlog ko. Sana nagustuhan niyo po ang video na ito at huwag niyong husgahan ang taong gustong gumaling sa kanilang karamdaman, mga ka-vlog ko. So malapit na po ang pagtatapos ng video natin. Naway nagustuhan niyo, mga ka-vlog ko. Uulitin ko po ulit, paki-like and share and follow my Facebook page, Riaplica Vlogs TV, mga ka-vlog ko. So ngayon, mga ka-vlog ko, bibigyan ko na po siya ng pangpalakas sa kanyang katawan para manumbalik ang kanyang lakas sa kanyang katawan, mga ka-vlog ko. So hanggang dito na lang ako, mga ka-vlog ko. I love you so much. Maraming maraming salamat po sa panonood ng video na ito. I love you. Hanggang sa muling content ko, mga ka-vlog ko.